COVID nineteen Watch Weekend. Review ng mga kaganapan sa nakaraang linggo, mga kwento ng paglilingkod at kabayanihan, mga paraan kung paano makakatulong. COVID nineteen Watch Weekend.
Magandang araw, Kaagapay! Ito po si Haydee Bernardo-Sampang. Welcome sa isa na namang edisyon ng ating COVID nineteen Watch Weekend. Ihahatid po namin sa inyo ang mga balitang may kinalaman sa coronavirus, gayon din po ang mga hakbang ng pamahalaan para masugpo ang pagkalat nito at matulungan ang lahat sa pagbangon sa larangan ng public health at gayon din ng ekonomiya. Makakasama din po natin mamaya ang napiling Frontliner of the Week ni Joy Kawayan Combatir. Tututok din po ang COVID nineteen Watch Weekend sa mental health na isa sa naapektuhan nitong pandemyang ito. Maririnig po natin ang isang special report ukol dito. At tulad ng dati, makakarinig din tayo mamaya mula sa Pangulo ng F E B C Philippines. Ano nga po ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mental health o kalusugan sa pag-iisip?
COVID nineteen Watch.
Pitong manufacturer ng bakuna laban sa COVID nineteen mula sa iba't ibang mga bansa ang kumakausap ngayon sa pamahalaang Pilipinas para sa pagsasagawa ng Stage three clinical trials. Inihayag ni Department of Science and Technology Secretary Fortunato de la Peña na nagkapirmahan na ng confidentiality agreement sa iba't ibang mga pharmaceutical company mula sa Russia, U S, Taiwan, China at Australia. Ibig sabihin, handaan niya ang nasabing mga kumpanya na ibahagi sa Pilipinas ang kanilang mga data tungkol sa dinevelop nilang bakuna. Ayon sa kalihim, makikiisa din ang bansa sa clinical trials phase three ng iba pang bakuna na nag-pre-qualify sa World Health Organization. Anya, eighty-nine million pesos ang pondo ng D O S T para sa W H O COVID nineteen Solidarity Trial. Batay sa inaprobahang panuntunan ng I A T F, kailangan na dapat aprubahan muna ng Vaccine Expert Panel, Ethics Board at ng F D A ang gagawing clinical trial para matiyak na maproteksyonan ang volunteers na sasali. Aminado din si De La Peña na wala pang kakayahan ang Pilipinas na gumawa ng bagong bakuna dahil wala pang pasilidad at hindi pa handa ang human resources para dito. Naniniwala ang dalawa mula sa limang Pilipino na lalala pa ang susunod na labing dalawang buwan pagdating sa ekonomiya ng Pilipinas. Batay sa survey ng Social Weather Stations, forty percent ng respondents ang nagsasabing lalala ang ekonomiya sa susunod na labing dalawang buwan, twenty-four percent ang nagsabing walang pagbabago sa ekonomiya, habang thirty percent ang naniniwalang bubuti ang ekonomiya sa susunod na labing dalawang buwan. Ang naitalang forty percent ay ikinokonsiderang economic pessimist at ito ang pinakamataas sa loob ng labing dalawang taon mula nang maitala ang fifty-two noong twenty oh eight. Ang thirty percent economic optimists ay pinakamababa naman sa loob ng limang taon mula nang maitala ang twenty-seven percent noong March twenty fifteen. Lumabas din sa survey na ang net economic optimism o ang expectations sa Philippine economy ay bumagsak sa negative nine na maikokonsiderang mediocre. Ang pagbaba ng net economic optimism ay naitala sa Visayas, Mindanao, Balance Luzon at sa Metro Manila. Sa ibang balita, kahit na nakakita ng improvement si Tracing Czar at Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa contact tracing system na ipinatutupad ng mga L G U, hindi pa rin anya ito sapat dahil hindi pa nakakamit ang target na one is to thirty na contact tracing ratio. Sinabi ni Magalong na may ilang L G Us na sadyang mababa pa rin o one is to five ang contact tracing ratio, mayroon ding one is to twelve, one is to eighteen at one is to twenty. Paliwanag ng Tracing Czar, napakahalaga ng epektibong contact tracing dahil dito nalalaman kung sino ang positibo sa COVID nineteen at agad itong naihihiwalay upang hindi na makapanghawa pa ng iba. Samantala, sinabi rin nito na kulang pa ang contact tracers sa bansa. Mas maganda anya kung mas maraming contact tracers para maagapan ang pagkalat ng virus. Susunod naman po sa COVID nineteen Watch Weekend, narito si Joy Kawayan Combatier para sa ating tampok na Frontliner of the Week.
Mahalaga ang papel na ginagampanan ng mga radiologist, lalo't higit ngayong nahaharap tayo sa hamong dala ng COVID nineteen. Ang radiologist ay isang doktor na nagsasagawa ng mga diagnostics ng iba't ibang uri ng sakit gamit ang mga pamamaraan ng radiography. Si Doctor Alicia Ace Flores Magan, ang ating Frontliner of the Week, ay mahigit tatlumpung taon nang nagseserbisyo bilang radiologist sa South Cotabato Provincial Hospital. Sa loob ng halos tatlong dekada, siya ang nag-iisang radiologist na tumututok sa lahat ng government hospital sa buong probinsya na nag-i-interpret ng X-ray result, C T scan, ultrasound, M R I at iba pang medical imaging technique. Ibinahagi ni Doktora Ace Magan ang kahalagahan ng kanilang trabaho.
Actually, yung pinaka-detrimental sa COVID, COVID pneumonia. Yung kita yan sa x-rays natin ang pneumonia. Pero you cannot say na COVID talaga siya, not unless na-confirm siya by other examination like swab test na yun ang pinaka-confirmatory.
Mm. Mm.
Ang kagandahan lang ng x-ray, dahil accessible siya and affordable.
Mm.
So, ang ginagawa mostly ng mga hospitals na maging parang security blanket siya in a sense na pag makita sa x-ray na wala kang pneumonia, parang feeling nila secure sila in facing the patient.
Mm. Mm.
Although it is not really a first line of uh, diagnosis, yung X-ray. Yes, it is really very helpful. Ang complaints ko lately, kasi naging ano na siya eh, naging kasanayan na siya ng mga hospitals na ini-x-ray lahat na patient halos na pumapasok sa hospital, especially i-admit siya.
Hmm, mhm.
So lahat halos ini-x-ray talaga for the sake of the hospital na hindi rin makontaminate sila, especially the health workers.
Mhm. Mhm.
Also, for me, kung akong pasyente, masasabi ko na good for me na x-ray rin ako.
Mm.
Kasi minsan hindi rin tayo nag-x-ray kung hindi natin kailangan, di ba? But we really need to have a standard na kahit may sakit ka o wala, may x-ray ka na, na baseline, kumbaga.
Hmm. Hmm. Hmm.
So, ngayon napansin ko na ganun ang takbo ng proseso na lahat may x-ray.
Hmm.
So, any time of the day, even in the early mornings, ginigising ka just to interpret the x-ray.
Mhm.
Sabi ko nga minsan, please, pwede, hanggang twelve o'clock lang ako in midnight.
Mhm.
Kasi senior na ako eh. <laughs> Hindi na pwede na early morning. You have to wake me up and then and it's hard for me to go back to sleep.
Mm. Mm.
Yung napakiusapan ko yung mga hospital. Sabi ko, pwede hanggang twelve lang ako.
Mm.
Kasi once na, uh, you know, yung ginising niya ako early morning, it's hard for me to go back to sleep.
Mm.
And I have to work again in the morning, in the rest of the day, the following day.
Mm. Mhm.
Ano, but to think na iniisip mo na rin kasi yung, especially those patients na operahan, the doctors need to be secure na ang inaoperahan nila walang pneumonia.
Hmm.
So maging COVID man siya o hindi, at least aware sila na wala siyang pneumonia.
Hmm. Mm. Sa pagseserbisyo sa mga pampublikong pagamutan, mahalagang ikaw ay may puso para sa mga maralita tulad ni Doctor Magan. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit siya ay nagpapatuloy kahit isa ng senior citizen.
Kasi I was given by the Lord the compassion heart to the least fortunate people, lalo na sa provincial hospital at saka mga government hospitals na minsan andun din ako sa mga private practice.
Mm. Mm.
Nakikita ko yung ibang tao na they cannot afford payment na mga diagnostics like ultrasound.
Mm.
So, iniisip ko, nagbabayad sila ng ganitong kamahal.
Hmm.
Minsan sinasabihan ko rin sila na pwede rin tayo sa provincial. Schedule lang natin. Kasi mayroon talaga nag-ano, pupunta pa ng social worker.
Hmm.
Or there are people na makita mo talaga na cannot afford to pay such amount.
Mm.
So, ako talaga nagbibigay ng hint sa kanila na pwede rin kayo sa provincial hospital.
Mas makamura.
So that is the, the one of the reasons na talagang ayaw kong iwan ang provincial hospital kasi nakikita ko yung bigat ba na it is in my control na makakatulong sa kanila in this uh, simple way, maging radiologist nila at the government hospitals.
Mm. Mm. Ibinahagi ni Doktora Ace ang kanyang mga realization at kung paano siya naging produktibo noong panahon ng lockdown. Ayon sa kanya, sa krisis na ito, ang Panginoon ay nangungusap sa bawat isa.
Iba ang impact ng sitwasyon na doon ka sa abundance, palaging masaya, palaging lahat nandyan na maganda. Iba naman ang buhay ngayon, yung talagang mayroon kang limitasyon. Sabi nga ni Manny Pacquiao, walang halaga ang pera ngayon. Ang yaman, ang ganda ng bahay mo, properties mo, sasakyan mo. Kasi yung time of lockdown, walang silbi. Kasi yung ganda ng sasakyan ni Manny, hindi niya nga patakbo eh. Although marami kang pera, you cannot go to the mall and enjoy it. So ngayon, ang Panginoon lang talaga yung refuge mo at this time of crisis. Above all, you really have time to be with the Lord. Meron talaga akong notebook yan. Nag-journal ako, anong ginagawa ko, nagme-meditate ako, ano yung memorize ko na verses. Kasi yun ang Waterloo ko, ito memorize verses. Very productive.
Kami nag-
I make use na talagang productive ako sa time of lockdown. So I can connect with people, especially sa family na malayo. I, I have time to connect with them, to friends, and also do some missionary work. We identified families na nangangailangan ng tulong, yung mga tao na walang trabaho. So, we extend our help to them.
Paalala ni Doktor Ace Magan, ang pandemyang ito ay isang paraan upang ating mapaghandaan hindi lamang ang pisikal na aspeto ng buhay, kundi maging ang espiritual na kahandaan.
Ang pandemic kasi hindi natin malaman ngayon ito kung hanggang kailan. So, as what I have said, this is time of reflection Na you really have to give time for the Lord.
Mm-mm.
Kasi siya lang talaga ang may hawak ng ating buhay, ng what is happening today under His control. So, you really have to think of what is important, especially heavenward yung ating thinking, hindi na earthly. Whatever happens, we are ready to face it na ganito na talaga punta natin. So, importante, ang ating soul is very ready to face the Lord kung ano man ang mangyayari. So it is a time of preparation for our soul. So that is why nga at the time na yung nag-lockdown talaga, sa church namin, we are giving assistance uh, sa mga health workers especially. Magbibigay kami ng food doon sa quarantine areas, sa mga hospitals. At nilalagyan namin yan ng mga verses to remind them na Panginoon lang talaga ang refuge natin. Totoong refuge.
Sa lahat ng ating mga frontliner, batid namin ang pagod at sakripisyong inyong nararanasan. Maraming salamat sa inyong mga sakripisyo. Para sa mga nanghihina, laging tandaan ang Salmo forty-six uno. Ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan. Siya'y laging nakahandang sumaklolo sa oras ng kagipitan. Para sa COVID nineteen Watch Weekend, ito po si Joy Kawayan Combatier.
Salamat, Miss Joy. Up next po sa ating palatuntunan, isang special report tungkol sa lagay ng mental health sa bansa na ihahatid ni Grace Nemenio.
COVID nineteen Watch Weekend. COVID nineteen Tipid Tubig Reminder. Mahalagang sangkap ng laban kontra COVID nineteen ang malinis na tubig sa palagiang paghuhugas ng kamay. Sa kabila nito, patuloy pa ring mababa ang level ng supply ng tubig sa Metro Manila, lalo na ngayong tag-init. Kaya paalala namin sa iyo, Kapilipino, iwasang mag-aksaya sa paggamit ng malinis na tubig tuwing maghuhugas ng kamay. Gamitin lamang ang sapat na dami ng tubig na kinakailangan para maging malinis ang mga kamay, mga hugasin, mga labahin at iba pang mga bagay na dapat linisin. Basta't laging handa at sama-sama sa kanyang lakas, kaya natin to. Isang paalala mula sa Far East Broadcasting Company Philippines at Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. COVID nineteen Watch Weekend.
Idineklara ng World Health Organization na isang pandemya ang COVID nineteen noong March eleven, twenty twenty dahil sa mabilis na pagdami ng mga nahahawahan nito sa mahigit na isang daang mga bansa. Noong March sixteen naman ay isinailalim ni Pangulong Rodrigo Duterte sa state of calamity ang buong Pilipinas. Simula noon ay patuloy ang matinding laban natin sa coronavirus na ito dahil sa magkasabay na hamon ng public health at socio-economic needs ng bayan. Mas madalas kaysa hindi ay nakakaligtaang bigyan ng sapat na atensyon ang ginhawa o mental health ng tao kahit mas malalim at pangmatagalan ang epekto nito sa buhay. Narito ang definition ng mental health ng World Health Organization. A state of well-being in which an individual realizes his or her abilities, can cope with the normal stresses of life, can work productively, and can make a contribution to his or her community. Bago pa man dumating ang COVID nineteen, isa na ang Pilipinas sa may pinakamataas na bilang ng mga kaso ng depression sa Southeast Asia. Mahigit tatlong milyong Filipino ang apektado nito. Ipinahayag ng National Statistics Office o N S O na ang mental illness ang ikatlong pinakamataas na dahilan ng pagkakasakit sa bansa. Tinatayang lalong mataas ang bilang na ito ngayong may pandemyang kinakaharap ang bansa.
Ayon naman sa National Center for Mental Health o N C M H, nagkaroon ng biglang pagtaas ng bilang ng mga Filipino na may mental health issue bunsod ng COVID nineteen. Tumanggap ang nasabing ahensya ng average na tatlumpu hanggang tatlumpu't limang mga tawag sa telepono na may kinalaman sa pandemya, kumpara sa dating labing tatlo hanggang labing lima bawat araw bago dumating ang pandemya. Kasabay nito ang samot-saring pangambang bumabagabag sa isipan ng mga Filipino dahil wala pa ring bakuna hanggang ngayon at mataas pa rin ang mga bilang ng mga nahahawaan araw-araw. Nag-aalala pa rin ang marami kung magbabalik pa nga ba sa dati ang takbo ng buhay. Nababalisa rin ng marami kung paano maitatawid ang mga pangangailangan pinansyal, ang pag-aaral ng mga bata, ang mga may sakit sa pamilya, ang pangambang baka hindi malapatan ng sapat na lunas sakali man na mahawaan, at paano kung bawian ng buhay ang miyembro ng pamilya. Hindi rin nakakatulong ang pagbaha ng balita at impormasyon na nakakapagdulot ng takot. Nariyan din ang malalaking adjustment pagdating sa trabaho, pagkawala ng trabaho, ang new normal sa pag-aaral ng mga bata, kawalan ng pagkakataong makipagkita sa mga kaibigan, katrabaho at mahal sa buhay. Mabigat ang dinadalang mental burden ng mga Filipino ngayon. Noong twenty eighteen, nilagdaan bilang batas ni Pangulong Duterte ang Republic Act eleven oh three six, ang Mental Health Act, na naglalayong magtatag ng isang mental health policy upang matiyak na mayroong karapatan ang bawat Filipino sa mental health. Nakasaad sa batas na dapat paigtingin ang paghahatid ng mental health services sa bawat mamamayan. Ang malungkot ay napakaliit ng alokasyon sa budget para dito. Limang porsyento lamang ng national budget ang nakalaan para dito. Mismong ang bilang ng mga mental health practitioners sa bansa ay napakaliit. Ngayon, mayroon lamang mga anim na raan na psychiatrists sa bansa. Apat na raan sa kanila ay nasa National Capital Region. Gayunpaman, pinagsisikapan ng National Center for Mental Health na tugunan ang malaking pangangailangan sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng crisis hotline para sa publiko. Tumutulong din ang pribadong sektor at ilang non-government organizations na maghatid ng psychosocial services sa mga Filipinong nangangailangan ng telehealth care. Halimbawa nito ang tulong ng Philippine Mental Health Association o P M H A sa mga frontliners, mga COVID nineteen patients at survivors, mga O F Ws na napilitang umuwi ng bansa at mga vulnerable groups tulad ng matatanda.
Ang Barangay Health Emergency Response Team sa bawat L G U ay tumutulong din. Ang lahat ng ito ay libre. Seryoso ang mental health concerns sa bansa, lalo na sa panahong ito ng pandemya. Ang responsibilidad para tugunan ito ay hindi lang dapat iasa sa pamahalaan. Ang komunidad ay may malaking papel na dapat gampanan. Lalong magiging kritikal ang pangangailangang ito sa recovery phase ng pandemya. Kailangan pa ring maibigay ang ganitong uri ng tulong ng libre sa mamamayan. Habang ginagawa ng pamahalaan ang makakaya nito para harapin ang mga usaping pang-ekonomiya ng bansa, kailangan pang paigtingin ang serbisyo ng Department of Health para sa mga matatanda, mga bata at kabataan, at ang mga mayroon ng problema sa mental health, lalo na sa sektor ng mahihirap. Higit sa lahat, kailangang matuto ang mga Filipino na kailangan ng isa't isa, magkaisa sa pagtutulungan at pagmamalasakit sa kapwa.
Samantala, patuloy po ang aming pagtanggap ng anumang suportang pinansyal na nais ninyong iparating sa F E B C Philippines. Pumunta lamang sa webpage na donate now dot f e b c dot p h o tumawag sa zero nine four seven, three three three, five six zero five, zero nine four seven, three three three, five six zero five or sa landline number eight six five zero, zero eight five five, eight six five zero, zero eight five five para po sa mga detalye. At pwede na rin pong magpadala ng inyong donasyon para sa F E B C Philippines sa pamamagitan ng GCash. Ano nga po ba ang itinuturo ng Biblia tungkol sa mental health? At paano po natin dapat na tingnan ang karanasang ito, may pandemya man o wala? Pakinggan po natin ang ilang mga kaalaman ukol dito sa liwanag ng salita ng Diyos. Narito ang Pangulo ng F E B C Philippines, Dan Andrew Cura.
Tila nagugulumihanan na ang marami dahil sa pangamba at takot dulot ng COVID nineteen. Bunsod na rin ng maraming bagay na walang katiyakan patungkol dito. Inilathala ng The ASEAN Post kamakailan ang isang artikulo patungkol sa epekto ng pandemya sa mental health ng mga Kapilipino natin. Ayon sa artikulo, dahil sa mahabang quarantine, hindi lang trabaho at kita ang uh, nawala sa mga tao, kung hindi pati na rin ang kumpiyansa sa sarili na makabalik sa dating uh, maayos at uh, makabuluhang buhay. Dahil wala pang bakuna o gamot, nananatili ang uh, pagkaligalig at uh, nagdulot na din ito ng pagkabalisa sa mga magulang at mga guro dahil sa tinatawag na new normal sa trabaho at sa darating na pag-aaral.
Dagdag pa ng artikulo, nagtala ang National Center for Mental Health o N C M H ng mataas na bilang ng mga tawag sa kanilang libreng psychosocial hotline. Hindi na bago ang mga mental health issues. Kahit sino ay maaaring maapektuhan nito. Ang isang tagapangaral na sikat na sikat na si Charles Spurgeon ay dumanas din ng depression at madalas niya itong mabanggit sa publiko. Ang sabi niya, ang katawan ay maaaring manghina at tuluyang mawalan ng lakas, ngunit ang isipan ay mas malalim ang binabagsakan. Nakaaabot sa mga hukay na walang ilalim. Maaari itong magdugo ng libong paraan at dumaranas ng paulit-ulit na kamatayan. Sa panahon ng COVID nineteen, mabuting hanapin natin lagi ang pagkakataon na maaari tayong makaalalay sa mga binabagabag ng takot at labis na pag-aalala. Makatutulong ito sa atin na umiwas sa mga negatibong kaisipan at damdamin. Nakakaranas ka rin ba ng pag-alala, pagkatakot o pagkabalisa dahil sa mga nangyayari ngayon? Pag-isipan mo ang mga sumusunod. Una, hindi ka nag-iisa. Maraming mga Kristiyano at nakakakilala sa Panginoon ang nakararanas ng pagkabalisa sa pag-iisip at sa damdamin. Hindi ka nag-iisa dito. Normal ito na bahagi ng tugon ng ating sarili sa mga bagay na hindi natin nakasanayan. Makipag-usap ka sa ibang maaaring mayroon ding kaparehong nararamdaman. Makatutulong ito sa isa't isa. Ibig sabihin, magtutulungan tayo para makaangat. Pangalawa, hindi mo ito kasalanan. Tulad ng tugon ng Panginoong Hesus sa tanong tungkol sa lalaking ipinanganak ng bulag sa Juan Kabanatang Siyam Talatang Tatlo. Hindi iyon ay dahil sa kasalanan niya o sa kasalanan ng kanyang mga magulang. Gamitin mo ang pananaw na ito upang maibahagi pa sa iba ang biyaya ng Diyos sa buhay mo. Ang pangako sa Santiago Kabanatang apat Talatang walo ay para sa lahat ng panahon. Lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Pangatlo, nauunawaan ka ng Diyos. Ang ating Panginoon ay uh, nakararanas ng iba't ibang emosyon. Alam niya ang dinaraanan natin. Kung tayo ay tumatangis, alalahanin natin ang kwento sa Juan Kabanatang labing isa, nang si Kristo ay tumangis at nagdalamhati sa pamilya ni Lazaro. Sa Awit tatlumpu't apat, talatang labing walo, narito ang maaari nating panghawakan. Tinulungan niya ang mga nagdurusa at hindi binigo ang walang pag-asa. At kung mga pagkukulang naman ang pag-uusapan, gagawin niya tayong buo muli.
Sapagkat ang Diyos ang nag-utos na magkaroon ng liwanag sa gitna ng kadiliman, ay siya ring nagbigay liwanag sa aming isip upang makilala namin ang kaluwalhatian ng Diyos na nahahayag sa mukha ni Kristo. Pangalawang Korinto, Kabanatang apat, talatang anim. Pang-apat, nangungusap ang salita ng Diyos. Sinasalamin ng Biblia ang mga karanasan natin sa pag-iisip at pakiramdam. Kahit ito pa ay panaghoy bunga ng masidhing pagkabalisa, tulad na lang ng awit ng panaghoy o yung tinatawag na Psalms of Lament. Lingapin mo ako at ako'y kahabagan, pagkat ako'y nangungulila at nanlulupaypay. Awit dalawampu't lima, talatang labing-anim. Bakit ako'y nanlulumo? Bakit ako nagdaramdam? Sa Diyos ako may tiwala, siyang aking aasahan. Diyos na tagapagligtas, muli ko siyang aawitan. Awit apatnapu't dalawa, talatang lima. At sa dulo ng mga salmong ito, ang laging naroroon ay ang pagkilala sa katapatan ng Diyos. Panglima, pagkakataon mo ang krisis na ito upang palakasin ang loob ng kapwa. Huwag kayong mabalisa patungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Pilipos, Kabanatang apat, talatang anim hanggang pito. Ama naming Diyos na makapangyarihan, maraming salamat po sa paalalang kayo pa rin ang siyang may kontrol ng lahat ng bagay. Panginoon, bigyan niyo kami ng kalakasan sa pamamagitan niyong Espiritu na ang aming pag-isipan ay ang inyong katapatan sa aming buhay. At Panginoon, patawarin niyo kami kung lagi na lamang pagkabalisa ang nangunguna sa aming puso. Huwag po naming talikuran ang mga taong nababalisa o nagkakaroon ng depression. At bagkus, Panginoon, kami ang maging solusyon at maging kaaliwan nila sa mga nararamdaman namin at nararanasan namin sa iyong kabutihan. Panginoon, maraming salamat sa paalalang lahat ng aming pangangailangan ay maaari naming ilapit sa inyo sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. At Panginoon, kayo ang mag-iingat sa aming isipan at puso dahil sa aming pakikiisa kay Kristo Jesus. Ito po ang aming dalangin sa Kanyang pangalan. Amen at Amen.
At dito po muling nagtatapos ang ating COVID nineteen Watch Weekend para sa linggong ito. Mag-ingat po tayong lahat at hanggang sa muli, sana po ay magkapiling tayo. Same time, same station dito po sa inyong F E B C Radio T V. Sa pangalan po ng ating buong pangkat, ako si Haydee Bernardo-Sampang. Nagpapaalala, basta't laging handa at sama-sama sa kanyang lakas, kaya natin to.
Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa mga balita, kwento at panawagan na inyong natunghayan, mag-message sa Facebook page ng F E B C Radio o tumawag sa eight six five four, one two three four. Ang COVID nineteen Watch Weekend ay isang special limited series mula sa F E B C Philippines.